Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang umaga ng uh, panambahan sa iyo, kaibigan. Ngayon ay ikadalawamput walong uh, araw ng kasalukuyang buwan ng Setyembre at ay ngayon ay araw ng uh, panambahan. Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya, mga mahal mo sa buhay, bahagi ng iyong sambahayan, wala kang masyadong alalahanin sa kanilang mga kalusugan. Sa umagang ito, ang ating tema na pag-uusapan sa ating pag-aaral dito sa inyong programang Hardin ng Panalangin ay patungkol sa uh, panambahan, pagsamba. Ano ba ang uh, naging karanasan ni David sa ating uh, Panginoon nang siya ay uh, manumbalik? Bago natin tunghayan ang aklat ng mga awit, tayo muna ay dumulog sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw na ito ay dudulog po kami sa mga bahay panambahan. Naway uh, amin pong kahilingan ay mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan sa amin pong uh, pagharap sa inyo. At ngayon pa lamang, ang amin pong mapapag-aralan, ito po ang aming uh, babaunin bilang uh, paalala, pagharap po namin sa inyo sa larangan ng uh, panambahan na kung saan kami po ay mag-aalay ng mga awitin at papuri. At ngayon pa lamang, Panginoong Diyos, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng mga awit in the book of uh, Psalms, no? Psalm fifty-one. Pag-aaralan natin ang mga talata sampu hanggang talata labing tatlo. Ngunit kukunan natin ng aral ang dalawang talata, yung mga talata sampu at labing isa, verses ten and eleven. Psalm fifty-one, verses uh, ten and eleven, babasahin ko lamang po sa Tagalog. At uh, mamaya maya po pagkatapos, ay babasahin ko to sa easy to read version. Ganito po ang ating mababasa dito sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata limampu't isa, talata sampu at talata labing isa. Sabi rito ni David, "Ilikha ninyo ako ng busilak na puso. Huwag po akong itaboy palayo sa inyong piling, at ang inyong banal na spirito ay huwag ninyo po sanang bawiin." Sa easy to read version, the same uh, verses, no, verses ten and eleven, sabi rito, "Create in me a pure heart, do not push me away or take your Holy Spirit from me." Ano ba ang konteksto nitong uh, Kabanata limampu at isa, yung buong kabanata? Actually, ito ay uh, kapahayagan ni David matapos niyang uh, uh, mangalunya sa harap ng Panginoon after committing adultery with uh, Bathsheba and murdering uh, Uriah, yung pong asawa ni uh, Bathsheba. Alam mo, pagka tinutunghayan mo to, no, sabi nga rito sa wikang, uh, wikang uh, Tagalog, at huwag ninyong bawiin ang banal na spirito. Sa English uh, translation, no, take not thy Holy Spirit from me. Uh, alam mo kaibigan, kinakailangan malaman natin ang konteksto nitong kapahayagan ni David. Pero bago yon, ano ba ang kasalanan ni David at ganito ang kanyang naging kapahayagan? He was just a very uh, remorseful when uh, he uh, uh, presented yung kanyang sarili sa Panginoon. Alam mo, David's uh, sins, uh, basically it was uh, adultery, no? At saka yung uh, murder. Outside the fact that uh, meron din pong uh, deception dito, eh, no? Merong uh, panlilinlang, merong pagsisinungaling, at meron ding conspiracy. At pagka binasa niyo po yung konteksto doon sa Second Samuel, makikita po natin, ano, na ang mga kasalanan ni David na prominent ay uh, was adultery and murder. But uh, kalaki po nung dalawa niyang kasalanan, nandun po yung pagsisinungaling, yung conspiracy, and at the same time, meron din pong panlilinlang, deception.
Alam niyo po, itong mga kasalanan ni David, they are so great a sin. No, sa kanya pong karanasan, they are really so great a sin that all he can do is to fall on God's mercy. Uh, alam naman po natin yan, kahit na anong gawin natin ay hindi natin maiaalis sa ating uh, isipan ang mga nagawa nating pagkukulang sa Panginoon. Isa lamang po ang kapamaraanan kung tayo po ay nagkukulang sa ating Panginoon, dudulog tayo sa Kanya upang humingi tayo ng uh, tawad. Dapat po nating tandaan uh, that although our transgressions, no, ito ay uh, are being recorded in God's register, no? Sabi nga po, eh, God will forgive our sins, ngunit they will remember them no more. Ayan po isang napakagandang assurance natin. Meron tayong uh, pagpapatawad sa ating uh, mga kasalanan kung taimtim ang ating pagsisisi at hingi ng tawad. At sabi rin nga, no, sa ibang uh, mga kapahayagan o paliwanag, our sins God would remember no more. At nakalagay yan po sa Isaiah chapter forty-three verse twenty-five. Alam niyo po kasi, no, sinasabi ni David ito, no, yung take not your Holy Spirit from me. Iba po kasi ang konteksto ng uh, gawain ng Banal na Espiritu noon sa Lumang Tipan at maging sa ating kapanahunan. At hindi lamang po uh, karanasan ito ni David na nawala sa kanya ang uh, pakikitungo, yung fellowship with God. Nawala po sa kanya yan, in the same manner that uh, Samson experienced the same, no? Nung uh, siya po ay hindi tumalima sa nilalayo ng Panginoon, umalis ang Banal na Espiritu. Ginagawa po yan ng Banal na Espiritu sa Old Testament, sapagkat hindi naman po ganun ka-prominent ang ministry of the Holy Spirit. Ang sinasabi lamang po rito, yung presensya ng Panginoon, yung pakikitungo ng uh, Diyos sa kanyang mga pinili. Samson, isa si Samson, di ba? At kahit na si King Saul at that time, di ba? At uh, dito, kapahayagan ito ni David. During their time, uh, talagang lumalayo o umaalis ang Banal na Espiritu. Ang ibig lamang sabihin nito ay uh, iniiwan silang panandalian ng Banal na Espiritu because of what they are doing. Hindi nananahan ang Banal na Espiritu, but they were experiencing the presence of God. Kung sila ay tatalima, kung sila ay gagawa ng kasalanan, hindi nila mararanasan, no, ang presensya ng Banal na Espiritu. Kaya nga si Samson, hindi ba? Siya nga ay nahuli ng mga Philistines. Si David ay ganito rin na nangyari. He was just remorseful, and even King Saul, si, uh, not King Saul, si uh, yung isa, si, um, oh, si King Saul na rin, ano?
Tama, si King Saul ang isang nakaranas ng ganito. At ito po ay nangyayari sa kanilang kapanahunan. Ngunit alam mo kaibigan, sa ating kapanahunan, tayo ay uh, we follow the New Testament uh, setting. Ang Banal na Espiritu ay uh, permanent na nananahan yan sa atin. Kaya nga merong command, may utos, ano, do not grieve the Holy Spirit. Because every time we grieve the Holy Spirit, binibigyan natin siya ng pagdadalamhati. Kung tayo ay nagkakasala o pinipili ang kasalanan, nalulungkot ang Banal na Espiritu. At uh, ang nananahan sa atin na Banal na Espiritu, actually sinasabi niya sa atin, huwag mong gagawin yan. Because of our sinful nature, we are still in the flesh. But sabi nga, no, uh, the spirit is willing but the flesh is weak. Kaya kung tayo ay magpapadala sa tawag ng laman, hindi malayo. Tayo ay mahulog sa kasalanan. Ngunit ang Banal na Espiritu nanananahan sa bawat mananampalataya na taimtim na tinanggap si Jesus sa kanilang buhay, may mga pagkakataon na pagka gumagawa tayo ng kasalanan, nagdadalamhati yan. At uh, pagka ganyan ang nangyayari, hindi tayo pagpapalain ng Panginoon. Pero yun ang uh, in contrast with the experience of Old Testament uh, characters, ganun po ang kanilang uh, karanasan. Iniiwan sila ng Banal na Espiritu because at the time, hindi pa po masyadong prominent ang ministry ng Holy uh, Spirit. At uh, maging sa ating kapanahunan, kinakailangan natin ng pagtalima sa nilalayon ng Banal na Espiritu sa atin. At dito, no, balik tayo sa karanasan ni David, no, he was actually convicted. Uh, ganyan yun, and even today, no, tayo mga mananampalataya, we are convicted of our sin. Uh, pagka, tayo, pagka tayo ay nagkukulang, yan ang sinasabi ng Banal na Espiritu. At kung hindi tayo susunod sa panawagan ng Banal na Espiritu na magsisi o manumbalik, alam naman po natin, mayroong bungang pangyayari ang ating mga pagkukulang during their time. Ganun din naman po, no? May bungang pangyayari ang kanilang mga pagkukulang. David felt convicted at uh, inisip niya, no, na, na nalaman niya na, no, that uh, he felt the need to be cleansed. Kina, inisip niya na kinakailangan malinis ako dito sa aking pinagdaraanan. So, itong Psalm fifty-one was uh, his experience when he approached God with a uh, willing heart, no? At sabi nga niya, uh, Panginoon, ako po ay uh, nagkasala, huwag po akong uh, itaboy palayo sa inyong uh, piling. At ito po ay uh, naranasan ni, uh, ni David. We can do nothing. Ika nga, no? Wala tayong magagawa to make our uh, self pure before a holy God. Iisa lamang po ang kinakailangan natin gawin at tayo ay manumbalik. Magpakita tayo ng pag-iwas sa kasalanan upang makaranas tayo ng pagpapala.
Dito lamang sa dalawang talatang ito, in these two verses, verses ten and eleven, siya po ay nakiusap, he pleads with God to give him a pure heart. Alam mo kaibigan, sa ating pagharap sa araw ng panambahan, itong ating napag-aralan na paalala, ito dapat ang ating uh, gawing uh, batayan pag tayo ay sasamba sa Panginoon. Because a heart that is pure, ito lamang ang katanggap-tanggap sa ating uh, pagharap sa ating Panginoon sa larangan ng panambahan. Dapat walang hadlang pag tayo ay lumalapit sa ating uh, Panginoon. Lalong-lalo na, no? Paano ba tayo lumalapit sa ating Panginoon? Yan ay sa larangan ng pananalangin. Kinakailangan siyasatin natin, sabi nga sa Biblia, no, we need to examine kung ano ang kalagayan natin before our Holy God. At kung meron man tayong mga kasalanan na alam natin, wag natin itago yan. Ilabas na lang natin, humingi tayo ng tawad kung ninanais natin na talagang tayo ay uh, lumago, hindi lamang sa ating pananampalataya, kung hindi magkaroon ng kaluguran ng ating Panginoon at walang hadlang sa ating uh, pagsamba. David uh, pleads with God to give him a pure heart and restore, no, uh, the joy of the salvation, yung fellowship uh, niya with the Lord. Ganito rin sa ating kaibigan. At uh, alam mo, pagka tayo ay uh, merong uh, kinikimkim na kasalanan, nangungusap sa atin ang banal na Espiritu na alisin mo muna yan, no? Uh, be right with God. Uh, kinakailangan magkaroon ka ng busilak na puso upang ikaw ay makaranas ng mga pagpapala. At uh, totoo naman yon. Yun ang dapat natin gawin pagharap natin sa ating Panginoon. Ang tanong dito ay meron ba, kaibigan? Sa tingin mo, at ikaw lamang ang makakaalam niyan. Huwag mo nang itago yan sa ating uh, uh, Panginoon. Sabi nga ng, ng uh, salita ng Diyos, tayo ay patatawarin kung taimtim tayong hingi ng tawad. At sabi nga doon sa Isaiah forty-three verse twenty-five na aking binasa kanina, I will not remember your sins. Uh, it does not mean also that God would forget our sins. Sabi, He will remember them no more. Kaibigan, sa ating pagharap sa ating uh, Panginoon, ano ba ang isang aral na dapat nating uh, panghawakan? Alam mo yung kababaang loob. Yan ang kailangan natin sa tuwi-tuwi na na tayo ay humaharap sa presensya ng Diyos. We need to humble ourselves. Hindi na natin kinakailangan gumawa ng mga uh, dahilan o mga excuses sa mga bagay na ginagawa natin. Hindi hindi tama yung naiintindihan mo naman ako, kaya ako nagawa yun. Hindi, hindi tama yung ganong uh, uh, pananaw. Kinakailangan, sasabihin natin sa Panginoon, Panginoon, meron po akong pagkukulang at may nakikita po kayong magiging hadlang, linisin mo ako. Ganyan ang tamang uh, attitude, no? Tamang uh, asal sa ating pagharap sa ating Panginoon sa araw ng panambahan. At hindi malayo, kaibigan, na makararanas tayo ng mga pagpapala.
Bahagi po ng ating uh, programa ngayong uh, araw ng linggo, September twenty-eight, meron tayong maikling talaan ng mga maituturing po natin mga kahilingan o maaaring karaingan ng ating mga kapwa. At ito po ang idudulog natin at umaasa po tayo na ito po ay tutugunin ng Panginoon kung ito po ay loloobin niya at ayon lamang sa kanyang takdang panahon. Inaanyayahan kita, kaibigan, sa mga pagkakataong ito, anuman ang iyong nararanasan, halika, sabay-sabay nating idulog yan sa ating Panginoon. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ang mga panalangin ng mga sumusunod na kapatiran. Katulad po ni Natividad, meron po siyang problema sa kanyang mata, kagalingan ang kanyang uh, idinudulog, as well as sa protection para po sa kanyang buong sambahayan. Kay Teresa naman po, ang pamamagitan po niya ay naway maging normal na po ang oxygen level ni Manolo. Naway pagkaloob mo ang pamamagitan ni Teresa para po kay Manolo. Kay Flor de Lisa, meron po siyang problema sa kanyang tuhod, kagalingan o Diyos ang kanyang idinudulog. Kay Conchita, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang apo na si Raven, na hindi naman po niya binanggit kung ano ang kalagayan ni Raven, ngunit kahilingan niya ay kagalingan. Kay Estela, namamagitan po siya, Panginoon, ng kagalingan para po kay Arjon. Kay Rebecca, ang kanya pong pananalangin ay para po sa kanyang pamilya, sa larangan po ng kanilang mga pinagdaraanan, physically, emotionally, and uh, mentally. I pray, Lord, that you would uh, grant the request ni Rebecca para po sa kanyang buong sambahayan. Kay Carmeline, ang kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan, maging sa larangan po ng uh, pananalapi. Kay Erlinda, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang mahal na ina. Hindi po niya binanggit ang uh, kalagayan ng kanyang ina, ngunit alam mo, Panginoong Diyos, ang uh, pinagdaraanan o karamdaman ng kanyang mahal na ina. Kay Hernandez o sa Hernandez family, provision and wisdom for the entire family. At para po kay Susie, ang kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan.
Marami pa po, Panginoong Diyos, ang maging sa mga pagkakataong ito'y dumudulog, maaari sa kanilang mga pribadong silid, inihahayag ang kanilang mga pangangailangan at karaingan kung loloobin mo lamang at ayon sa inyong takdang panahon. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na itinalaga namin sa inyo. Sa pangalan ni Jesus, tanggapin mo ang aming papuri at pasasalamat. Kaibigan, sa araw ng panambahan, muli tayo ay napaalalahanan patungkol sa ating kalagayan, sa ating pagharap. Bago pa man tayo mag-alay ng mga awitan at papuri, tignan natin ang ating kalagayan kung walang hadlang sa ating uh, pagsamba. Kung meron man, isa lamang paraan ang ating dapat gawin, humingi tayo ng tawad upang ang ating pagsamba ay maging katanggap-tanggap sa ating Panginoon. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang paalala na babaunin po namin sa aming pong pagdulog sa inyo sa araw ng panambahan. Mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan, pagpapalang spiritual at higit sa lahat, Panginoong Diyos, gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang mabisa at malinaw nilang maipahayag ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Naway tanggapin mo ang awitan at papuri ng inyong mga anak. Pinasasalamatan ka namin sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang samahan niyo kami dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga aral, maganda ang mga paalala, kaya parati kayong uh, tumutok dito sa programang Hardin ng uh, Panalangin upang magkaroon kayo ng mga kaalaman at karunungan upang kayo rin po ay lumago sa inyong uh, pananampalataya. Ito lamang ang akin pong madalas sinasabi sa inyo, tandaan nyo, huwag niyong kalilimutan, simulan nyo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri nyo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban.
Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.